Yan ay inihian, hindi yan.
<laughs>
Mga ano?
Oh, Mina! Success! Mina si Toffee. We're so very good. But Hershey is not cooperating. She's going to rip the underpads.
Uy!
Kit Kat! Kisses? <laughs> Ben, doon naman sa kabila, Ben.
Talagang
<laughs> Si Hershey.
Kinakaykay mo pa talaga.
<laughs> Sabi niya, ano kayang ginagawa ng lolo ko dun? <laughs>
Go.
Si Milk Tea mo yan.
Kahit na paborito ko yan, wala pa yan.
<laughs>
Nahirapan ako kanina pa.
Wala atang tulog. Gising ata sila.
Ayun o, si ano.
<laughs> Si Riz? Riz.
Ayan, yan, dyan kayo maglalaro. Hindi.
Riz, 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 Riz. Aray. Aray ko, aray, aray, aray.
Nga.
You're hurting me. Your daddy Lolo is very, ano na, problematic. Be, tingnan mo si Hershey na ano ka, oh. Na ano ka ni Hershey.
Kasi,
<laughs>
oh. Ay, kinakagat din ako, gago. <laughs> Malaka nga. Ano na yan, ah. Hiningal na ako.
Si Hershey, be, oh, nagawa ng paraan.
Uy! Ginago ko na.
<laughs>
Uy, na natanggal na. Pako! Kursi! Uy! Go, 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 sige.
Natanggal yung masa.
Kanina pa ako lagay ng lagay dyan, ha?
<laughs> Almond!
Ha.
Lalagay dyan. Si madaling araw, ginigising ako ng lola nyo para usog yung basahan.
<laughs>
Pag nausog mamaya, kung doon na maihi sa kabila. Kung saan yung walang basahan, doon iihi. Psst! Pilti! Galitan mo. Tope. Puta sila.
Sabi niya, huwag mo ko sawayin. <laughs>
<laughs> Sabi niya, nagagalit ng lolo ko. <laughs> Nagagalit. <laughs> Yan si ano. Yan, yan laruin nyo. Yan laro. Sino ba to?
Alabi, si Hershey, oh. Ito, sino ba ito nasa likod natin?
Yes, no, tumatingin.
<laughs> Hershey.
Naksawain mo nga anak mo, nak.
<laughs> May ito yung Hershey.
Hershey! Magawa talaga ng paraan ng puto.
<laughs>
Oh, sige, pagalitan mo. Pagalitan niya, no.
Oo.
Oh, sige, nagagalit nga si Lolo.
<laughs>
Ikaw, ano ba to? Punta mo na, anak mo.
Ano ba ito si Snow, uy? Napapano na ba to?
Puntahan mo. Puntahan mo.
Snow, napapano ka na ba?
Puntahan mo na nga. Ligpit-ligpit na yung laruan. Oh. Yan. Punta mo.
May ihi, be.
Kung walang basahan doon talaga iihi yung mga.
<laughs>
Yan. <laughs> Saan ka nalalabas dyan?
Sira ulo.
Okay, wala ka na lalabasan dyan. Yager ka. Tiksik ka lang, matalon mo yan. Talon mo, talon. <laughs>
Dito, anak.
Ano na? Start!
Bi, bi, bi.
Psst, dito na, dito na!
Ayan na, ayaw mo kasi pakawalan eh.
Dito na, akit na, akit na!
Kit na, kit.
Akit na! Dito! Psst, dito, dito na!
<laughs>
<laughs>
Lampa ka.
Ato sa apo, pati sa nanay. Ano ba?
<laughs> Eh, di wag ka na mag-aso. Benta mo na yan. Si Snow.
Yan, sa ano na naman siya na. Si Joy, yes, hihila ako na to.
Successful na ako dito. Eh, Sheena! Tama na yan, ha? Tigas ng ulo nyo.
Just tubig pag-away. <laughs> Pag-away ng laruan. Kahit <laughs> wala, hindi niya makuha.
Tope, ang liit-liit pero makipag-away dyan para sa laruan.
<laughs> Hindi niya makuha ng malaki. Ano, kinagat sa tinga.
Palaban yan, B. Matapang yan, sabi ni Diana.
<laughs>
<laughs>
Oh, si Tocho, si ano. Gago, kinagat.
Bi, inaano niya yung kamay mo. Ilawit mo lang.
Hindi ka dito ako.
Ilawit mo lang ganun.
Ito mo, umihi. Umihi ba yan?
Almondeng! Almondeng!
Ito yung panganay, ito yung pangalawa, si ano.
Hershina! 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 <laughs> Hershina!
Si Topi, tapang yan.
Hershina! Tapang nga yung si Topi. Aray ko, Hershey! Hershey! Aray ko, Hershey! Hershey!